Siya ay isang bayani natin, nagrebelyon sa mga Kastila. Nung labanan, minalas siya sa Bundok Cristobal. So dito nagsimula yung kasabihan na masamang bundok ito.
Tayo naman ngayon ang aakyat sa Mount Cristobal. Handa natin ang sarili natin.
Maraming naaksidente. Hindi mo to teritoryo, bakit basta-basta ka pumupunta sa teritoryo ng iba?
May tao. Meron. May tao.
Tuloy lang po.
Okay, tara. Tara.
Kung ang Mount Banahaw ay tinawag na Holy Mountain, ang Mount Cristobal naman ay ang kabaligtaran nito. Ano nga ba ang mga misteryo at kababalaghan na naganap dito sa bundok ng Cristobal at tinawag itong Devil's Mountain? Ako si Ryan Eigenmann. Buksan mga mata, talasan ng pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Ako'y nagtataka sa aking nakikita. Ako ba'y pinaglalaruan ng aking isipan? Ako'y nagtatanong bakit may bumubulong, anong kababalaghan aking nararamdaman? Ang ating mundo'y nababalot ng misteryo. Hanggang kailan sisigaw, hanggang saan tatakbo?
Binansagang Devil's Mountain. Kinatatakutang akyatin dahil may mga nagbabanta raw na sakuna at kamalasan para sa sinumang naglalakas loob.
Dati-dati ay hindi pinupuntahan at inaakyat ang Mount Cristobal. Pero nung panandaliang isinara ang Mount Banahaw, biglang naging popular ang Cristobal sa mga mountaineers. At ngayon, hindi sila mapigilan sa pag-akyat dito sa misteryoso at mahiwagang bundok na ito. Bakit kaya?
Sa likod ng kagandahang taglay ng Mount Cristobal ay ang paniniwalang pinamumugaran raw ito ng masasamang espiritu. Kaya tinawag itong Devil's Mountain.
First time kasi na inakyat ko yung Mount Cristobal, doon ako naka-experience ng very unusual kasi nung yung kasama ko hindi siya nakarating. So I have no choice, talagang aakyat na lang ako mag-isa. Pagdating ko pa lang doon sa baba, sinabihan na ako ng matanda na kung may makikita ka o may maririnig ka na kakaiba sa Cristobal, huwag ka na lang sisigaw, huwag kang magmumura. Kasi ano nga daw yun, lalo kang mapahamak.
Sa akin, sa experience ko, parang naniniwala ako. Pero iba kasi talaga yung ganda ng Cristobal, tsaka masarap pa rin balik-balikan.
Kaya lang binansagan siya ng ganon is because may bansag din sa mountain namin na Mount Banahaw, which is a holy mountain. If there is something holy, there is something bad, which is a devil.
Ayon kay Nestor Castro, isang cultural anthropologist mula sa University of the Philippines, base raw sa kasaysayan, parehong sagrado ang dalawang bundok, ang Mount Banahaw at ang Mount Cristobal.
Sina Apolinario de la Cruz o tinatawag nating Hermano Pule, siya ay isang bayani natin, nagrebelyon sa mga Kastila dahil hindi kinilala ang kanilang samahan, yung Cofradia de San Jose, bilang isang lehitimong samahang relihiyoso. Kung ang bundok Banahaw ay kinoconsider ng mga sinaunang Pilipino bilang banal dahil si Hermano Pule dito nanirahan, nung labanan, minalas siya sa bundok Cristobal. So dito nagsimula yung kasabihan na masamang bundok ito.
Napakarami na nanaligaw dyan. Pero sila dyan manghuhuli ng paniki, hindi na makauwi, kundi kinabukasan na rin. Talagang taga riyan sila. Kaya hindi na kundi sa umaga na nakakalabas. Bang ramdam daw nila basta kikilabutan sila, yung parang nanindig yung balhibo. Yun, pagka nanindig yung balhibo nila, doon na, umpisa na na hindi na sila uuwi, hindi na makauwi.
Noong dekada 70 ay pumutok ang balita tungkol kay Bigfoot, isang nilikha na umano'y gumagala-gala sa bulubundukin ng iba't ibang bansa. Dito sa atin, meron din tayong pinaniniwalaan na maihahambing kay Bigfoot. At ang tawag sa kanya ay Tumaw. Makita kaya natin siya dito?
May iba't ibang kwento tungkol sa mga kababalaghan at katatakutang nararamdaman ng sino mang umaakyat sa sinasabing Devil's Mountain. Isa na riyan si Nico David ng Dahong Palay Mountaineers. Hindi raw niya makakalimutan ang nakakapangilabot na karanasan niya nang minsang umakyat ang grupo nila dito sa Mount Cristobal.
Natutulog kami, nagising ako dahil sa lakas ng ingay ng mga huni ng ibon at sa sobrang lamig ng paligid namin, talagang parang merong dumadaan doon na parang nagpuprosesyon. Maririnig niyo yung mga yabag nila. Talagang rinig na rinig namin, parang marami. Tapos, ang tent namin talagang umuuga. Kinabahan na kami, parang akala namin talagang may dumadaan na tao, paikot-ikot silang gano'n, ayaw tumigil. Nagpapakiramdaman kami kung sino yung unang magising na babangon at babangon na rin lahat kami. Yung pala, ganun din pala sa kabilang tent, ganun din ang nangyayari sa kanila. Niyuyugyog yung tent nila ng malakas na malakas.
Sino nga kaya ang nagparamdam sa kanila?
May nakasakay kami sa jeep, ang kinuwento sa amin, yun daw ay si Tumao. Si Tumao, yan ang espiritu na nagbabantay dito sa Mount San Cristobal. Siya ang mata rito. Kumbaga sa ano, alam niya lahat, basa niya lahat kung anong gagawin mo.
Animoy malaking nilalang, mabalahibo ang buong katawan, nanlilisik ang mga mata. Ganyan daw ang itsura ng sinasabi nilang si Tumao.
Yung tumao ay isang katawagang Tagalog, ano? Literal na pinanggalingan ng salita ay tao. So sila ay mga tao o hindi taong nilalang na tumitira sa mga lugar-lugar tulad ng mga puno, ilog, mga puno ng balite, mga malalaking bato, mga kakaibang itsura sa kabundukan. So ito ay tinatahanan o tinatauhan ng ilang mga diwata o espiritu. So ito yung sinasabing tumao, ano? So ina-attribute yung mga maraming naliligaw, nawawala, minamalas na aksidente bilang mga taong hindi nagrerespeto do sa mga tumao dahil kinakailangan magpaalam. Hindi mo to teritoryo, bakit basta-basta ka pumupunta sa teritoryo ng iba?
Kung di man nagpaparamdam ng galit, minsan naman daw ay parang nanunukso ang tinatawag na tumaw. Ganito raw ang naging karanasan ni Nestor Basid.
Habang namamahinga kami doon sa may malapit na kami bumaba, nakadinig ako ng yung pagkabali ng sanga. Nakita ko umusok. Yung usok na yon, maya-maya, di nawala na rin naman. Parang usok lang ng sigarilyo. Tapos mamaya nawala. Eh, bumaba na kami yun. Pagdating namin doon sa baba, wala na. Hindi na kami makaalis. Pabalik-balik na lang kami doon. Ang sa tingin ko, parang yun na, doon na nagsimula na kami yung kinatuwaan na nga. Hindi na kami makalabas ng gubat.
Nakapagtatakang inabot na raw sila ng dilim kaiikot at kahanap sa tamang daan pababa ng bundok.
Kasi yung tikbalang, ang kung daw niya talaga manligaw, yung parang natutuwa sila. Kung hindi ka mahanap, siguro matatagalan ka talaga bago makalabas. Bali, kaya lang kami nakalabas, kami hinanap na.
Ito nga ba'y pakikipaglaro ng bantay ng Mount Cristobal? O pagsubok lamang ng kalikasan?
Napagkasunduan ng aming grupo na magkahiwalay muna para subukan ang isang eksperimento. Sa pag-akyat dito sa sinasabing Devil's Mountain, na puno raw ng kababalaghan, ano kaya ang makakaharap namin dito?
Sa Team 1, inimbitahan namin ang survivor castaway na si Echo Caceres kasama ang local guide, paranormal investigator, at isang seasoned mountaineer upang akyatin at personal na saksihan ang mga hindi maipaliwanag na kababalaghang bumabalot umano sa mapanuksong Mount Cristobal. Habang ang Team 2 binubuo naman ng mga first-time mountaineers na sasamahan rin ng isang psychic.
Nandito po kami ngayon sa paanan ng bundok ng Cristobal. At the same time, medyo kinakabahan ako ngayon kasi first time kong akyatin ang bundok na ito. Puno daw ng kababalaghan ang bundok ng Mount Cristobal. Aalamin natin yan sa pag-akyat namin.
Hindi pa nakakalayo ang Team 1 nang makaramdam ng kakaibang enerhiya ang paranormal investigator na si Rob Rubin.
The first experience we had was the grove we noticed here. It had a very strong energy, and it actually felt more like a temple or a holy place to the spirits here.
Do it as if you're going into a church. Okay? Okay. It's very strong energy there.
Upon walking by, one of the crew was actually making a lot of noise. And I was actually told that this crewman should be quiet. It was kind of like a church for these spirits.
Pero tingin mo, meron.
Meron naman, pero konti lang.
Ha? Konti lang. Siguro yung mga hindi rumerespeto, no?
Yung mga pasaway ho.
Yung mga pasaway, yung mga...
Yung mga abuso.
Oo, yung may mga trip-trip, no?
Hmm.
Oh, pero ikaw naman, I think, syempre, taga dito ka, dito ka sinilang. Respetuhin mo, di ba? Alam mo kung gaano ka-sacred to, kaya hindi ka nila paglalaro. So, behave lang tayo.
Samantala, sa paanan ng bundok, naghanda na ang Team 2 para sa kanilang pag-akyat sa pangunguna ni Bong, isang experienced mountaineer.
Nakalipas na isang oras nung nakalis yung unang team. Tayo naman ngayon ang aakyat para umakyat sa Mount Cristobal. Handa natin ang sarili natin.
Ang kasama naming psychic na si Ron Lorenzo ay waring sabik sa pag-akyat sa sinasabing Devil's Mountain dahil sa kakaibang basa niya rito.
Surprisingly, I expect ko na mas parang mabigat or negative kasi yun yung naririnig ko. Pero so far parang light yung energy.
Ingat tayo, ingat. Safety first, safety first. Good luck.
Ayon kay Ron, parang hindi raw nag-iisa ang Team 2 sa pagbagtas ng daan paakyat sa bundok ng Cristobal.
Kanina, kami ni Jomar, dalawa napansin namin na nasa likod. Pero mga ano lang, mga feel namin na sumusunod.
Ang isang miyembro rin ng Team 2 na si Jomar, kinilabutan daw sa kanyang pag-akyat. Tila may mga naglalaro raw sa kanyang paningin.
Kaya ako binuksan yung ilaw eh. Kasi pagka gano'n ko, uy, may nakasilip. Pagbukas ko, ginanon ko, wala. Simula pa lang, sa paa ng bundok, ramdam mo na na habang dumidilim ng dumidilim, merong mga taong nakatingin sa'yo na hindi mo malaman kung hayop ba siya o Kung tao ba siya o anong klase ba siyang nilalang na nandun sa loob.
The one over here, it's in this tree here, said that, I was like, why, what are you doing here? Who are you? And then I simply said, we're just passing by. That's why I got short of breath na naman. Yes, there was a very tall, tall tree. And then it caught my attention because it seemed older than the trees around it. When I looked up, I noticed that there was something, I don't know if they call it tikbalang, kapre, either of the two, but it was something big. And it was simply just monitoring us.
Okay lang daw.
Yeah, it's just, we have to be fast.
Oo.
<laughs> We have to pass here.
So, alis na tayo?
Yeah. As much as I like this spot.
Sige.
Thank you for the...
Salamat po.
Apak sa mga...
Sa gitna ng dilim, may napansin namang di pangkaraniwan ang Team 2 habang papaakyat sa bundok.
Gandang gabi po. Ayun, nauna na sila.
Sir, wait lang.
Tuloy lang po. Take 5.
Boy, may mata. May mata, pre.
May kalabaw dyan eh.
Kalabaw, no?
Oo.
Hindi ba kalabaw?
Hindi. Okay, tara. Okay.
Animal yun.
Rinig naman natin lahat na may gumalaw talaga. Tapos nang yun nga, yung tinutukan natin ng ilaw, may nagre-reflect din na mata na nakatingin din sa atin.
Sa pagpapatuloy ng pag-akyat ng Team 2, sadyang di na raw nila maikaila na may nagmamasid sa kanilang paglalakbay.
Malapit na. Sa kanya sabi ko sa kanya, parang feeling ko nakaganon na yung shoulder ko yung hand eh. Hindi pa humahawak pero na. Nafe-feel na namin na ano, na gano'n siya, no? Dami na siya napapansin.
Pag sa likod sila talaga sila na ano, mas kadalasan sumusunod. Hindi sila sumasalubong, nasa gilid lang, nasa likod.
Parang napansin ko, hindi nga totally human eh. Kasi parang hindi ano, hindi elemental talaga. Ano siya, white, parang elongated siya. Pero parang shape niya babae, pero extended siya, tapos puti. Pero hindi siya white lady ah.
Sa kinaroroonan naman ng Team 1, waring nagbabanta ang mga tagapangalaga ng bundok.
Every time I lose my breath, that's already the spirit saying, "Hoy." A lot of things were asking what we were doing there, and I had to answer it several times. I had to say, we're just passing by, please, just let us pass. We have zero visibility out here. Turn off the lights, you see nothing.
Exactly.
And that increases the chance of hazard because all it takes is one stumble, patay.
Patay.
Dahil nagiging delikado na ang sitwasyon, minabuti na lang ng Team 1 nang huwag nang ituloy ang pag-akyat sa tuktok.
4 na oras pa ba? Para malaman din natin kung anong say nila.
Nagpasya na lamang silang salubungin ang pangalawang grupo.
I guess the fact that we only made it so far was a sign that the mountain's energy didn't like the idea of us going up at that time or going up with so many people with such a purpose.
Sa hindi pagtuloy ng grupo, matahimik na kaya ang mga espiritong tila nagtataboy sa kanila? Dahil sa tumitinding pagpaparamdam di umano ng mga espiritu ng bundok, at dahil lumalalim na rin ang gabi, minabuti ng team nina Echo na huwag nang ituloy ang pag-akyat sa tuktok. Sa kanilang pagbaba, muli silang nagtagpo ng kabilang grupo.
Oh, ba't bumaba kayo?
5 oras pa daw yung lalakarin pataas, tsaka sobrang tarik na ng daan.
Oo.
So, parang nag-usap-usap kami na we decided sa baba na lang mag-conduct ng run.
Saan? Sa, ano? Sa Montelibano?
At saka as for safety din ng ano, yung rules ng pag-akyat ng bundok din. So, yun.
Yeah.
Kulang na rin yung flashlight namin. Biglang napundi rin yung flashlight ko. Ito na lang, tsaka yung ano, dalawa na lang.
Ubus na yung baterya.
So, medyo weird pa ha. Kasi yung flashlight na dala ko, may ilaw yun eh. Pagdating sa medyo mataas ng part, napundi yung bumbilya.
Halos hating gabi na nang marating ng grupo ang isang landmark sa bundok na kung tawagin ay Montelibano House. Malapit na ito sa paanan ng Mount Cristobal. Napansin ng mga kasamang paranormal experts na sa kabuuang pag-iikot nila sa Mount Cristobal, tila ang lugar na ito lang ang nagtatanging hindi ginagambala ng mga elemento at ng mga espiritu. Kaya naman dito na nila napagpasyahang magpalipas ng gabi. Pero ano kaya ang hiwagang bumabalot dito?
Yep. The lot itself, very clean, but surrounding the lot has a lot of various things, various spirits, various entities.
Sa kanilang pamamahinga sa lugar na ito, lahat ay umaasang magiging ligtas sila sa kaunumang espiritu ng kabundukan.
Sa wala ako ini-expect na mangyari. Takot ako. Matutulog na ako. Bahala na. Bahala na.
Hamog at ambon ang bumabalot sa bulubundukin ng Cristobal kinaumagahan. Sa nagbabadyang sama ng panahon, napagpasyahan ng grupong lisanin na ang lugar, baon ang kanya-kanyang karanasan dito.
It's not evil, it's sacred. It has a very beautiful natural energy to it, but it's a very powerful energy that demands respect.
For me, hindi siya Devil's Mountain. Yung mga nandyan, pinapangalagaan lang nila kung ano yung sa kanila.
So, it's one way to protect the Mount San Cristobal. Kaya ginawa nila ng kwento na it's a devil mountain para hindi ito mapuntahan.
If you come into a place like this with respect, you'll be respected. They will take care of you. The spirits will take care of you.
Sa likod ng bansag na Devil's Mountain, marami pa rin ang nahuhumaling sa hiwaga at yamang taglay ng bundok na ito. Ang mga kwento tungkol sa Mount Cristobal, maaaring mas matanda pa kaysa sa ating lahat. Kwento tungkol sa mga tumaw, White Lady at iba pang elemento. Mga naligaw at nasawi. Mga pinagpala at nakabalik mula sa tuktok. Pero ano ang punot dulo ng mga kababalaghan? Mga masasamang espiritu? O simpleng kapabayaan ng mga tao? Pero sa lahat ng ito, iisa lang ang mensahe, ang kahalagahan ng pagrespeto sa kalikasan o katotohanan. Walang mawawala kung iba yung pag-iingat at respeto sa kalikasan ay gagawin.